Yun. So, uh, good morning, good morning mga ka-breeder. So, uh, dito na naman tayo sa ating uh, munting uh, manukan. So, update tayo, ta tayo sa ating mga alaga mga ka-breeder. So, pasensya na kayo at eh, minsan na lang tayo mag-upload at gawa ng busy tayo sa trabaho mga ka-breeder. Uh, medyo madilim pala dito sa area natin at eh, time check, uh, alas tres y media pa lang na madaling araw. So, nagpalit kasi tayo ng ilaw, so hindi masyadong maliwanag kasi yung mga ilaw natin nilipat natin sa baba. So, ito na pa mga ka-breeder yung ating mga alaga. Ayan. Yung mga pallets natin yan. Mga waiting yan. Wala pa tayong available na ano, na brooding pen. So, dito yung ating ano, uh, talisay. Yan. Kasing gold natin na isa doon sa baba. <clears throat> Breed tayo ng baka makapagpalabas tayo ng pumpkin dito. Sana. Yan o. Uh, ano si Talisay oh. Sigla na. Magaling na sugat niyan. Ay, so oh, hmm, namamalo na siya. Oh. Hmm. Ang Peruvian natin. Ito yung uh, kelso natin. Yan. Oh, dito na sisiw natin, oh. Dito na naman nilipat para medyo maluwag sila. Oh, malalaki na, oh. Oh. Hmm. Native yan. Upgraded native. Oh. Ang ganda ng katawan. Bilog na bilog. Ayan. Oh. Hmm. Yan. Yung painom pala natin ay nilagyan natin ng Growy. Yung vitamins para sa mga bata. Sayang din naman kasi walang inom. Nilagyan natin sila. Yan.
Ayan. Maaga kasi ako nagpapakain para <clears throat> maaga rin tayo makaalis. Ayan, bali nangingitlog na pala yan sila. Ayan. Ating uh, native. Ayan, shamo natin dito. Oh. Malaki na. Ayan. Um, so, yan lang muna mga kabreeder.